FPJ Batang Quiapo cast nagbigay pugay sa yumaong batikang aktres na si Jaclyn Jose. Ngayong gabi ng Martes, March 5 ay naganap na nga ang ikalawang gabi ng burol para sa premyadang aktres na si Jaclyn Jose. Dinagsa ng mga kaibigan, kasamahan at katrabaho sa industriya ng showbiz ang ikalawang gabi ng burol. Kabilang sa mga nakiramay at spotted ngayong gabi ang iilang mga nakasama ni Jaclyn Jose sa teleseryeng Ang Batang Quiapo kung saan ay nagbigay pugay sila sa burol ng yumaong aktres. Spotted sa burol ang aktor at direktor ng Batang Quiapo na si Coco Martin. Naroon din ang iba pang cast gaya nina Christopher De Leon, Vandolph, Cherry Pie Picache, Julio Diaz at John Estrada. Present din sina ABS-CBN Broadcast na si Cory Vidanes at Direk Malo Sevilla. Matatandaan na huli nating napanood ang yumaong batikang aktres na si Jaclyn Jose sa Kapamilya teleserye na Ang Batang Quiapo kung saan ay ginampanan niya ang karakter ni Chief Dolores Espinas. Noong nabubuhay pa si Jaclyn Jose ay sinabi nito sa isang interview na isang karangalan na mapasama siya sa mga cast ng Batang Quiapo. Sinabi din nito na ang role bilang isang chief ay tila kumumpleto sa kanya bilang isang artista. Samantala, narito panoorin natin ang iilang kaganapan sa ikalawang gabi ng burol ng yumaong batikang aktres na si Jaclyn Jose ngayong gabi.
May sinasabi silang green bones.
Oo.
Ano daw ang ibig, hindi lahat ng tao na na-cremate meron nun.
Very rare.
So, very rare na nakita si Jane meron. Ang ibig sabihin daw nun ay good heart. No?
Good heart talaga siya eh.
Good heart. Good
Good heart.
Totoo naman yun eh.
heart and it's lucky also kung makakuha yung mga family,
It's true. It's true. Yeah.
So, talagang, imagine mo talaga mabait.
close family. So, ibig sabihin talagang she has a beautiful heart. Nakakaiyak, pero it's no, nobody has that maraming hindi
Mabait siya
Bihira lang.
basta-basta nakakakuha ng ganun sa ano, no?
talaga, wala akong masasabi. Yeah.
Kaya ang swerte-swerte ni Jane. Ay, pala siya na.
Pero ano lang ang, ano, gusto ko lang tanong sa'yo. Paano mo anong description mo sa kapatid mong si Jane?
Si Jane mapagmahal. Matindi magmahal. Down to earth. Maawain. Napakabait na tao. Walang masamang tinapay. Wala. May mga maliliit, mas mahal niya yan, yung mga crew, staff, mga ayaw niya yung mga pasosyal.
Mm-hmm.
Gusto niya nakikipag, ano siya sa mga kasamahan sa trabaho na mas ano.
Ayan. Oo. Sila. Lahat. Ibig sabihin wala siyang masamang
Mamimiss namin siya. Hindi ko na siya mapapanood. We love her. We love her.
We all love her.
we all love her. Napakabait na.
Yeah.
Mm-mm.